Kabataan. And then, mas madaling makaproduce ng uh, mas uh, quality, magaling na mga players pa. Kasi naniniwala ko, magagaling ang mga Pilipino. Importante lang ng suporta. Mayroon tayong uh, uh, tinatawag na uh, program for, for them na ma-develop, mabigyan ng chance. Kasi kahit training sila ng training, eh, kung wala naman silang competition na sinalihan, so hindi sila mahahasa, hindi ma-develop yung uh, skills nila. So, yan po ang uh, aking advokasya na tumulong, suportahan. Gusto ko man lahat ng sports, but uh, ito lang muna yung kaya ng uh, bulsa ko, yung <laughs> yung uh, volleyball and then basketball. Um, tapos blow by blow, boxing. At looking forward to other sports na maano ko. Ang gusto,
Yung iba, di, ano pa, compress, compress pa.
Side, side, side.
Compress, compress pa. Compress pa, compress. Yun, kasya. Kasya rin.